Ngayon po ay mayroon akong isang espesyal na kwento na ibabahagi sa inyo. Isang kwento na pagpupugay sa mga guro o teacher na nagpapakita ng kanilang dedikasyon, pagmamahal, at sakripisyo para sa kanilang mga estudyante. Bago ko po basahin ang kwento, nais ko munang batiin ang lahat ng mga guro na naririto ngayon mula sa iba't ibang paaralan, antas, at asignatura. Kayo po ay mga bayani ng ating lipunan, mga ilaw ng ating kinabukasan, at mga gabay ng ating mga pangarap. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po ang kwento na pinamagatang ang kwento ni Teacher Joy. Sana po ay magustuhan niyo. Si Teacher Joy ay isang masayahin at mahusay na guro sa isang maliit na paaralan. Mahal niya ang kanyang mga mag-aaral at ginagawa niya ang lahat para matulungan sila na matuto at lumago. Siya ay palaging nakangiti at handang magbigay ng payo at suporta sa kanyang mga estudyante. Isa sa kanyang mga mag-aaral ay si Bong, isang batang mahiyain at madalas na naiiwan sa klase. Si Bong ay nahihirapan sa pagbabasa at pagsusulat at madalas ay tinutukso ng kanyang mga kaklase. Dahil dito, si Bong ay nawawalan ng tiwala sa sarili at gusto na lang niyang tumigil sa pag-aaral. Napansin ni Teacher Joy ang kalagayan ni Bong at nagdesisyon siyang tulungan siya. Sinabi niya kay Bong na huwag siyang panghinaan ng loob at ipinakita niya sa kanya ang kanyang mga kakayahan at talino. Tinuruan niya si Bong ng mga paraan kung paano makabasa at makasulat ng mas mabilis at mas madali. Binigyan niya si Bong ng mga libro, lapis, papel, at iba pang gamit na makakatulong sa kanyang pag-aaral. Higit sa lahat, binigyan niya si Bong ng pagmamahal at pag-unawa na kailangan niya upang maging masaya at matatag. Dahil sa tulong ni Teacher Joy, unti-unti ay gumaling si Bong sa kanyang mga aralin. Naging mas aktibo siya sa klase at nakipagkaibigan sa kanyang mga kaklase. Mas nagkaroon siya ng tiwala sa sarili at nagsimulang mangarap ng mas mataas para sa kanyang kinabukasan. Sa araw ng Teacher's Day, nagbigay si Bong ng isang regalo kay Teacher Joy. Ito ay isang sulat na sinulat niya gamit ang kanyang sariling kamay.
Sa sulat ay nakasulat ang mga salitang,
Mahal na Teacher Joy, maraming salamat po sa inyong pagtuturo at pag-aalaga sa akin. Dahil po sa inyo, natuto po akong bumasa at sumulat. At naging mas masaya po ako sa aking buhay. Kayo po ang aking inspirasyon at huwaran. Sana po ay maging katulad ko rin po kayo balang araw. Lubos na gumagalang, Bong.
Naiyak si Teacher Joy nang mabasa ang sulat ni Bong. Ipinakita niya ito sa buong klase at sinabi niyang ito ang pinakamagandang regalo na natanggap niya bilang isang guro. Hinugot niya si Bong at binati siya ng isang malaking yakap. Ang aral ng kwento ay ang halaga ng pagtuturo at pagmamahal ng isang guro sa kanyang mga mag-aaral. Ang isang guro ay hindi lamang nagbibigay ng kaalaman, kundi pati na rin ng gabay, suporta, at inspirasyon. Ang isang guro ay may malaking papel sa paghubog ng mga batang magiging mga lider, bayani, at tagapag-ambag ng lipunan. Salamat po sa lahat ng mga guro na tulad ni Teacher Joy. Kayo po ang aming mga bituin. Ito po ang kwento na pinamagatang ang kwento ni Teacher Joy.